HIMARS. Bakit ito ang napili ng Pilipinas para sa Philippine Army? Ano nga ba ang special dito? Ano-ano ang mga kaya nitong gawin? Paano ito gumagana? Tingnan natin sa video na ito. Ang M one forty-two High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ay dinevelop ng Lockheed Martin mula sa mas mabagal na tracked system na M two seventy Multiple Launch Rocket System. Gaya ng M two seventy M L R S, ang HIMARS ay nakadesenyo na magpakawala ng mga precise rockets at missiles, pero dahil ito ay sakay ng isang six by six truck, ito ay mas maliksi at madaling ma-deploy na package. At hindi gaya ng ibang mga malalaking missile system, ito ay maliit lang pero matindi at hindi basta-basta ang kaya nitong gawin. Ang purpose ng HIMARS ay atakihin ang mga land targets gaya ng artillery, air defense concentrations, trucks, light armor, at personnel carriers. Ito rin ay pangsuporta sa mga tropa at supply concentrations. Pero dahil sa bagong missile nito, ay kaya na rin itong puntiryahin ang mga targets sa karagatan. In fact, kaya rin itong puntiryahin ang mga land targets habang ito ay nasa barko. Astig, di ba? Now, ganito ito kalaki kumpara sa Typhoon Missile Launcher. Ito ay may habang seven meters, lapad na two point four meters, taas na three point two meters, at bigat na sixteen point two tons, kaya kasyang-kasya ito sa C one thirty. Kaya itong i-operate ng tatlong crews lang, ang driver, gunner, at section chief o commander. Pero dahil sa computer-based fire control system, ay pwede kahit dalawa o isang crew lang. Ngayon, tingnan naman natin ang mga importanteng parte at features nito. Launch pod container. Dito nakalagay ang mga rockets o missiles. Napapalitan ng container depende sa munisyon na gagamitin. Pwedeng anim na containers kapag naka-M L R S, dalawa kapag PrSM, At isa lang kapag ATACMS. More on this later. Fire Control System. Ito ang utak ng operasyon ng HIMARS. Naka-integrate dito ang targeting data, G P S coordinate, at komunikasyon sa command centers. Ang pag-manipulate sa F C S ay dito nagagawa sa console na ito sa harap ng gunner. Unloading at reloading system. Napakadali lang ang unloading at reloading nito. It takes three to five minutes dahil sa built-in crane, kaya pwede itong one-man crew lang na system. Cool, di ba? Ngayon, tingnan naman natin ang mga armaments. Una ay ang family ng M L R S rockets. Merong unguided M L R S, guided M L R S na may range hanggang ninety-two kilometers, at extended range G M L R S na may range na hanggang one hundred fifty kilometers, at ang mga ito ay may bilis na Mach two point five o three thousand sixty-two kilometers per hour. Sunod ay ang M G M one forty Army Tactical Missile System na may bilis na three thousand seven hundred four kilometers per hour o Mach three, range na hanggang three hundred kilometers at flight ceiling na fifty kilometers. Pwede itong magdala ng unitary warhead at pwede ring submunition warhead o bomblets na para bang bala ng shotgun kung saan meron itong mga daan-daang steel-cased balls na sumasabog para lumawak ang area of effect nito. Astig, di ba? Pero dahil sa laki nito ay isa lang ang pwedeng isalpak, pero dahil ito ay obsolete na, ay dahan-dahan na itong papalitan ng mas modernong Precision Strike Missile o PrSM. Sa ngayon, ang bilis ng PrSM ay hindi pa isinapubliko, pero dahil ito ay isang ballistic missile na papalit sa ATACMS, malamang mahigit sa Mach three ang bilis nito. For now, ang operational PrSM ay may range na five hundred kilometers, pero may version daw itong aabot hanggang one thousand kilometers. Yan ay dahil sa potential application ng ramjet technology. To know more about ramjet technology, panoorin ang video namin tungkol sa kung paano gumagana ang BrahMos missile.
Ngayon, dahil sa one thousand kilometer range ng PrSM ay malalagay sa alanganin ang mga defense at offense assets ng China na parehong nasa lupa at dagat. Ang kagandahan sa HIMARS ay kahit pa mag-surveillance ang kalaban ay hindi nila malalaman kung anong munisyon ang dala-dala nito dahil iisa lang ang design ng cover kahit isa o dalawa lang ang missiles ang nasa launching pod container. Ngayon, tingnan na natin kung paano gumagana ang HIMARS. Just like any other missile system, may iba't ibang paraan para makakuha ng target ang HIMARS. Pwede itong real-time data galing sa drones, fighter jets, satellite imagery, o forward observers. Then, mula sa mga data sources na ito ay ipinapasa ang target coordinate papunta sa control center. Then, ipapasa ulit gamit ang isang secured na data link. For example, ay ang Advanced Field Artillery Tactical Data System ng U S Army papunta sa Fire Control System ng HIMARS. Pagkatapos, matapos ma-validate ang coordinates, ay ika-calculate naman ni Fire Control System automatically ang firing solution kasama na ang elevation, azimuth, at flight time base sa binigay na target coordinates, launcher position, klase ng munisyon, at environmental conditions gaya ng hangin o panahon. Then, kukumpirmahin naman ng gunner ang firing solution sa console para masigurong tama ang klase ng munisyon, bilang ng munisyon, at iba pang mga safety checks. Pagkatapos ay mag-e-elevate ang launch pod sa tamang firing angle. Then, isang pindot lang sa pindutan ay lilipad na ang rocket o missile. Para maasinta ang target ay gumagamit ng G P S at Inertial Navigation Guidance System ang G M L R S, ATACMS at PrSM. Pero tanging PrSM lang ang may multimode seeker, kabilang ang passive radio frequency seeker para masagap nito ang radio broadcast galing sa target radars at communication systems. Meron din itong imaging infrared seeker para makita at makilala nito ang target for confirmation bago pa man ito sumabog finally sa target.
Pagkatapos mapakawalan ang missile ay madali lang na nakakaalis ang HIMARS o yung tinatawag nating shoot and scoot para wala ng chance na maka-counterfire ang kalaban. Ang kagandahan kung HIMARS ang mabibili ng Pilipinas ay may unit na na inactivate ang Philippine Army Artillery Regiment na nakahandang gumamit dito. Kahit wala pa ang missile system sa inventory, ay marunong na silang gumamit ng HIMARS. Thanks to the annual P H U S Joint Exercise kung saan tinuturuan ng U S ang M L R S unit na gumamit ng HIMARS para pagdating ng mismong unit soon ay operational na agad ito. Ang export price naman ng isang launcher at carrier ay nasa nineteen to twenty million dollars, habang ang isang G M L R S naman ay four hundred thirty-four thousand dollars. Nasa mahigit one point seven million dollars naman ang export price ng ATACMS at ang PrSM naman ay estimated na mahigit three million dollars. But hey, kahit gaano pa yan kamahal, ang West Philippine Sea ay napaka-importanteng rehiyon para sa Pilipinas. Kaya ang pagbili sa HIMARS ay all worth it dahil ito ay makakatulong sa pagtaas ng deterrent capability ng ating bansa laban sa mapanlamang na bansa gaya ng China. Panoorin niyo rin ang video namin tungkol sa Typhoon Missile System na plano ring bilhin ng Pilipinas.